Tapos walisan naman gamit brush. Kasi sabi doon dapat free of dirt, uh, oil, and any contaminant that may affect the coating.
Okay, good day, no? So, panibagong review na naman ng produkto. Isang mabilis lang, Fortress Heavy Duty Waterproofing Membrane.
Okay, so walisan natin, walisan natin lahat. Wala.
Kaya ito napili natin kasi importante sa lahat.
Gabay mo.
Kailangan pag ito kasi ang gusto natin, wala nang topping eh. Kadalasan ang waterproofing, pagkapahid mo ng waterproofing, kailangan may topping pa, may pang-cover ka pa sa waterproofing. Pagbilad sa araw, tsaka pag-expose. Kasi hindi niya kaya yung sikat ng araw tsaka ulan. So ito, waterproof, one hundred percent, high U V resistant para sa sikat ng araw, foot traffic. Since naapak-apakan, hindi na natin siya tatiles, hindi na natin siya tatapingan, pwede na siyang apak-apakan. Yan, foot trafficable. Matigas siya kahit, uh, direkta na na-expose sa surface. No primer needed. Um, yung ibang, yung ibang waterproofing, may part A, part B, kailangan mo ng primeran bago mo pahiran ng waterproofing. Yung iba lang naman, kadalasan wala na. Tapos odorless. So, hindi ganun kabaho. Kaya ito napili natin. Fortress. May iba-ibang kulay na ito. Merong hindi U V resistant, yung may topping pa. So nagdedepende na lang sa klase. So mas magan, mas maraming features, mas mahal ng konti. Ha? So yun lang naman. P U seventy gray. May iba't ibang kulay yan. Hanapin nyo na lang. Hindi tayo sponsor, pero ito kasi ang tingin kong nababagay dito. No? Ayan, okay. So eksaktong twenty-four hours na ng pagkakakoating natin ng ano, no, masilya. Oh, apply na natin to. Pero bago pala apply natin, walisan muna natin, tas lihain. Lihain, tas walisan. Kaya may mga ribabaw. Pero anyway, basahin muna natin ang instruction kung meron bang kakaiba dito. First time natin gamitin eh, nasa ano lang, walang palpak. Surface preparation, application. Hmm, basahin ko muna to, tapos sabihin, kwento ko sa inyo. No, dami nakasulat eh. So, yan, liha tayo, no. So, binasa natin yung instruction, wala namang unusual. Sabi lang doon, gawa sa, yan, lihain muna natin na. Gawa, habang nagliliha, discuss natin. Gawa sa polyurethane. Uy, bilis ah. Yung mga ano lang, mga ribabang tulis-tulis. So, gawa sa polyurethane, dapat daw malinis yung surface. Tapos, Ah, dapat ang konkreto mo, yung slab mo, yung pinaka-slab ah, bag-, hindi bagong buhos, dapat nag-cure na siya ng twenty-eight days. twenty-eight days kasi yung pinaka curing time ng konkreto. Ayan, dumami tuloy alikabok ah. Tapos, wala rin naman sinabi kung anong i-apply. Sa mga bagong buhos, applyan daw ng waterproofing na elastomeric pag bagong buhos ng konkreto mo. Ito, wala naman. So, ah, diretso apply na lang natin. Hindi sinabi kung anong gagamitin pang apply. So, siguro, roller na lang tayo para mas mabilis. O, lihain natin to, tapos walisan uli natin ang brush. Tapos apply. Maya buksan natin ito, saluin natin. Yan yung mga ribaba lang. And tapos walisan naman gamit brush. Kasi sabi doon dapat free of dirt, ah, oil, and any contaminant that may affect the coating. <laughs> So, walisin natin, walisin natin lahat. Alikabok, ang dami. No, alikabok, hirap magwalis ng isang kamay. Yan, okay, malinis na. Ready to apply. Tapos yan, buksan natin to. Naalis ko na yung ano eh. Yan, naalisin lang natin. Dito to nakakabit. Inalis ko lang. Tapos yan, ito. Yan, nakadikit yan dito sa gilid na gilid. Alisin lang. Tapos gamit tayo ng, ayun, suksukan ng ano, flat screw para sukwatin to. Pero matigas. Kaya, wala akong videographer. Buksan ko muna to. Yan, so yan, nabuksan na natin. Yung, mukhang sobrang nasa ilalim yung malapot na malapot. O matagal-tagal na haluan to. Sabi haluin ng buti eh. Kasi kulay gray dapat to, diba? Ba't kulay puti? Haluin lang muna natin. At hanggang sa lumabnaw. Yan, tara, apply na natin. Medyo nag-gray na siya eh. Ay talaga. Hanggang dyan na lang yung labnaw niya eh. Mga ilang minutong haluan. Simula tayo dyan sa dulo. Yan. Itong kanto, hindi na natin lalagyan yan kay may baseboard pa tayo dyan eh. Tsaka, kung mapapansin nyo, may nauna na itong waterproofing sa ilalim mo. Yung tinatapingan. Flexibond. So, dinodoble-doble lang natin para mas sigurado. Tsaka, imbis na pinturahan ko to ng rubberized coating na flow na pang flooring, eh waterproofing na lang. Oh, hindi naman nagkakalayo ang presyo. So, hanggang dyan na lang talaga siya yung lapot niya. Oh, kagaya na sabi ko, wala naman sinabi kung anong pang-apply. So tayo roller na lang. Hmm, tingnan natin anong mangyayari.
Sana lang walang epekto to kasi pong roller pa naman nagamit ko. Ayun lang meron dyan eh. Natin. Bah, madulas. Parang di umbra yata. Ayan, yan. Nawala yung dulas. Kapal kasi. So sabi, ang interval two hours pagkatapos ng first coating ang sunod na pahid. Para mga dalawa tatlong patong tayo. Uh, yan. Ano naman. Wala naman pinagkaiba sa pintura. Ganun lang. Yan. Uh, lagyan na lang natin ito na nalagyan. Tsaka hindi naman nalulusaw yung ano, yung ano ito, roller. Gawa sa polyurethane. Maganda sana water base eh. Ano to? Dumi. Ayan, apply na lang natin to. Ay, may mga natirang bato-bato. So alisin na lang natin. Hindi ko rin narinig ng ayos eh. No, bumabakal sa pintura. Pagpag lang lang natin ganyan. May second coating pa naman. <laughs> Okay, one zero. Pero yung ano, sulok-sulok yung kilikili, babrushin natin. Hindi naman kasi abot ng roller yan. So, balik ang hanap muna ako ng brush. So, unang mano, meron pang mga kagaya sa pintura pag naiwan na may manipis pa na parte. So, balikan pa natin ito. After two hours. Yun, kakaantay. Eh, isang o, dalawang oras eh, naninigas na tong roller natin. Hindi ko alam kung water base ba tong polyurethane na to. Solvent base. Oh, tingnan natin kung try natin ibabad sa tubig kung lalambot siya kasi wala tayong thinner. <laughs> Kahit yung dulo lang muna kasi itong dulo yung naninigas eh. Ah, pigain ah. Natatanggal. Oh! Lumilinis. Oh, ubra sa tubig. Oh, luminis naman siya. Humihiwalay. Tapos nagagatas. Oh, water base nga. Lumalambot sa tubig. Oh, iwan muna natin siya dyan. Ah, lublob ko na lahat. Para di tumigas. Ay, naku. Nadumihan na yung kamay ko. Okay, second coating. Pero bago ang lahat, since na-stagnant, tsaka wala pang dalawang oras. Huwag na natin tayong dalawang oras kaya baka abutin tayo ng gabi dito kapag nagdalawa o tatlong mano tayo. Haluin lang natin uli. Kasi na-stagnant yan. Tapos, sana lang hindi magka-problema, no? Kasi binabad natin ito sa tubig. Wala naman nakalagay dito kung ano, water base. Pero ano, para di kasi siya tumigas.
Ayan. So, tingnan natin kung ano mangyari kapag pinagulong natin. Kasi naninigas na sa dulo. Ano, naninigas na doon. Kaya binabad natin. So, tingnan natin kung magkakaproblema. Sana naman wala. Tapos bago natin pagulungan, yung mga natirang bato-bato, yan, pagpagin natin kay ano, baka magtiklapan. Bago pahiran yan, pagpagin mo. Oh, umitiklop lang oh, kasi may bato. So, ingatan nyo na walang bato dito kasi ang dumi. Nakakabato tuloy. Konting pagpag lang naman. <laughs> Tignan mo. Lumambot ipahid nung nagkatubig. Kanina ang lapot eh. Pero mauubos din yan tubig na yan. Pero okay lang naman din. Mas maganda nga ipahid eh. Pero mas maganda kasi walang halo. Anyway, yan. Pagpag tapos pahid. Ay, nako, ayan na nga sinasabi sa hula. Ayan, hirap pag tag-ulan eh. Ayun, basang-basa ano. Ano kayo mangyayari dito? So pag sumablay, i-third coating na lang natin. Tingnan natin muna kung ano mangyayari dito. Medyo tuyo naman na yun. No, babasa ako.
Okay, good morning. Tingnan natin nangyari dito. Grabing ulan yan, oh. Uy. Uy. Wala naman nangyaring masama. Oops, tapakan natin. Merong isa dito ng natiklop eh. Wala naman. Yun, magaling. So ito, ayan ah. Ganyan oh, pag nabasa. Medyo malambot pa nga ito eh. Buti naman din nalusaw. Yun, salamat naman at walang nangyaring masama. Kahit naulanan siya na naulanan. Nag-ano nga lang. Alam mo yung ano, orange peel na balat. Yun. Ganun yung finish niya. Hindi siya totally ano, makinis. Hindi ko alam kung pwedeng lihain, pero okay na din yan para di madulas. May kapit sa balat. Ano, yung parang balat ng orange. Tapos nakikita tuloy kung saan nagpupondo yung tubig. <laughs> Anyway, goods na ma, goods na to. At sana meron kayo nakuha kahit paano. At sa mga susunod pa nating video, no? Para sa mga nagdi-D I Y.